Mga ka-idol, no, welcome back to my channel, no, Aguila Adventure nga pala. At huwag niyong kalimutan, paki-subscribe na lang at paki-pindot na lang po sa button bell, no, para update kayo sa susunod kong mga video. Sana padaan dyan, huwag niyong kalimutan, no, pakipindot na lang po sa button bell para update kayo sa susunod kong mga video. Siyempre mga ka-idol, hindi lang ko nag-iisa, no, kasama ko ang mga bigating vlogger, no, tulad nila Papa Alex at saka si Creepy Hunter. Siyempre request namin to para magtulong-tulungan kami para sa pagsagupa ng mga bandido, no. Kasi nagaganap sila ng mga maling mga ginawa dito sa mga bundok, no. Siyempre nandito din si ano, si Butalo Hunter. Yan.
Hi mga idol, kumusta? Balik bakbakan na naman. So kasama ko na rin si Aguila at si Creepy Hunter at si Papa Alex. So sa loob ng maraming panahon nagkita kami. So maraming salamat mga idol sa pag-subscribe sa aking channel. Yan lang po.
Yun mga kaidol, no? Yan, nandito po yung bigating ng vlogger, no. Yan si Alex.
So hello po, magandang araw po sa inyong lahat po, no. Creepy Hunter po na nagbabalik sa larangan ng mga hunter. So pasensyahan niyo na po, no, medyo matagal-tagal na po ako hindi nakapag-vlog kasi marami po kaming ginagawa, no. So sa lahat pala ng solid supporters ko dyan, no, pakidalaw na lang po, pakivisit sa channel ni Aguila, Aguila Adventure. Yan po, no, sa lahat pala ng solid supporters dyan, no, pakidalaw na lang po sa kanyang munting channel. At sa lahat pala ng solid supporters ni Aguila, no, pakidalaw lang po sa munting channel ko po, no. At yan lang po, maraming salamat.
Yan, sa mga solid supporters ko dyan, pakivisit na lang po kay Creepy Hunter, no. Yan. Nandito din si ano, si Papa Alex. Yan, first time ko yun to naka-collab, no. Yan, nandito po siya.
Magandang araw po sa inyo lahat, no. First time pa kami nakasama ngayon ni Aguila, dating commander din to po. Katulad po sa akin na paki-subscribe sa kanyang channel Aguila, bro, Aguila Aguila Adventure.
Adventure.
Oh, pare-pare kami kuan. Ngayon lang kami nagkasama-sama. Ngayon, tumutulong kami sa mga samahan namin mga hunter nga nawala. Paki-subscribe na lang sa lahat ng mga subscriber ko, no. Aguila Hunter po. Yan lang po.
Yan lang sa mga solid supporters ko dyan, huwag niyong kalimutan. Kay ano yun, anong kuan mo, tol? Papa Alex.
Papa Alex Adventure.
Oh, Papa Alex Adventure. Huwag niyong kalimutan at pakipindot lang po sa button bell, no, para update kayo sa susunod niyang mga video. Yun mga kaidol, no. Nandito kami sa area, no, para magsanib pwersa at ano, maghanap ng mga bandido, no. At hanapin din namin yung mga ano, mga hunters na nawawala. At yun lang at hindi na kami magtatagal. Maraming salamat.
Guys, no, naghanda-handa na kami, no, para sa pasanib pwersa namin. Yan, at huwag niyong kalimutan, no, kay Butalo Hunter, no. At tulungan niyo din mag-subscribe sa kanyang munting channel. At kay Papa Alex, yan, sa mga solid kay Papa Alex. Pakivisit na po sa munting channel ko, Aguila Adventure. At nandito din ang tulad ni-request namin, no, na tumulong pa, si Creepy Hunter, yan. Creepy Hunter. Huwag niyong kalimutan, paki-subscribe at paki-pindot lang po sa button bell niya, no, para update kayo sa susunod niya mga video. Ayun mga kaidol, no. Ngayon nandito kayo sa area, no. Nagsanib pwersa para hanapin namin yung mga hunters na wawala. Tulong-tulungan talaga para makuha agad na yung mga kasama namin, no. Yan sa mga solid supporters ko dyan, no skip ads kasi malaking tulong na po to sa akin, no. Yan. Sana walang mangyari sa amin dito. Ligtas kaming makalabas dito sa bundok, no. Siyempre, dito naman, no. You know, nakapakabundok na. So, 2 oras kami naglalakad para puntahan yung kampo ng mga bandido. Yan, dito po sila. So, naghanda na, no.
So ayun guys, no. Dito na kami sa area.
Yan.
Patungo kami sa bundok na yun. Yung tuktok ng bundok na yun. Puntahan namin yung kung baka nandun
Sana walang mangyari sa amin dito.
So, siyempre, no.
Yan.
Puntahan ako ni Creepy Hunter at ni Papa Alex. Para magpatulong sila
Si Butalo Hunter.
Saan? Saan ang mga hunters
Sa mga solid supporters natin dyan, pakivisit na po kay Butalo Hunter.
Masaya tayo kasi
Tulungan natin maangat ang kanyang channel, no? Tulad ng pagtulong nyo sa amin na umangat na din. Malapit ng <clears throat> umabot ng 5,000 yung subscriber ko. So maraming salamat po sa inyo, ma'am, sa pag-subscribe dyan. Sana padaan dyan at huwag niyong kalimutan din, paki-subscribe na lang din. So yan. Yan, sa mga solid supporters dyan ni Papa Alex, paki-visit na lang po kay Butalo Hunter.
Paki-visit na lang sa channel, YouTube channel ni Butalo Hunter. Yan po, bago ito sa
Shout
Yan, shout out ko pala sa mga solid supporters ko dyan. Shout out din kay ano dyan, sa OFW. Yun, ma'am, shout out ko na sa inyo lahat, ma'am. Siyempre, ma'am, hindi ko na isisahin yung pangalan niyo, ma'am, no, kasi may lalakarin pa kami.
Natin. Diyan kayo sa mabuting kalagayan palagi.
Ating mga
At shout out pala sa ano ni ano
mayroong mga taong dumadaan na hindi namin makikilala. Ngayon lang
Ma'am Lucia Largado, yan po, ma'am. Shout out po sa inyo, ma'am, no, at kay ano
Yun ang magdadala ng mga taong Hinahanap niyo. Yung mga hunters na nawawala.
Ring Channel, yan po ma'am. Shout out po sa inyo ma'am.
So alam ko ang ruta nila kung saan patungo.
At
Ito, baka itong sa unahan nito, baka may matuklasan tayo ng kampo doon.
Ramon Tinasa, yan po sir. Shout out po sa inyo sir no.
So posible nandun sila. Tingnan natin.
Sana po
So, maglingat tayo, tol. Baka maambus tayo ng mga kalaban dyan.
Okay.
Doble ingat lang tayo, no?
ingat tayo ngayon sa ating ginawa kasi sobrang kadelikado yung mga kalaban natin ngayon.
Ha? Delikadong kalaban natin yan.
Mag-ingat kayo dyan. Ayun o.
Ha? Clear muna natin yung area. Ano? Grabe talaga mga bandido dito, no? Hindi maubos-ubos agad.
Cool.
Ha? May tumakbo?
Bro, narinig mo ng boses kayo? Nakarinig kayo? Oo.
Oh, parang sumisigaw.
Parang ano yan? Signal nila yan. Parang nakikita nila tayo.
So, doble ingat lang.
Oh.
Oh.
Ingat tayo.
Ha? May tao dyan. Aman.
May baril malakas.
Hala, ay power armas yan.
Ayun o.
May nakikita kayo?
May nakikita si ano, no? Si Papa Alex. Sana walang mangyari sa amin dito. Parang armado yan ah.
Grabe yan. May mga matataas silang kalibre ng mga baril.
Ha? Baka magputukan tayo dyan. Doble ingat lang.
Baka makalata, bro.
Kapangin mo, kapangin. Silent kill muna.
Sundan muna natin yan. Bago natin ano yan, patayin. Sundan natin para nandyan sa kanila yung mga hunters na nawawala si ano si Bongski 27 at si Alpha Sila.
Ha?
Huwag natin patay muna.
Sige, sundan muna natin.
Sige, i-cover ko si Papa Alex.
Kung kaya natin
Sige.
Usapan natin ito, bro, para kasi tao din yan.
Ha?
Tao din yan sila. So,
Baka dating kasamahan mo yan.
makaya natin natin para
Kausapin muna natin yan. Kasi may power yung armas, oh.
kami lahat hindi naman tayo masyadong sa palagay ko.
Baka hindi kalaban yan. Ha? Baka yan ang magdadala sa atin kung saan yung mga nawawala natin kasama mga hunter.
Oo, kaya nga, susundan natin.
Ah, oh, sige.
Susundan na natin.
Magmasid tayo kung saan sila pupunta.
Dito.
Oh, may mga power talaga ang armas nila dala.
Ang power ang armas nila yung dala.
Yan, oh.
I-zoom ko muna.
Isang mahabang kalibre, oh. Yan dala nila.
May armas ng mga matataas na mga kalibre.
So, ingat lang.
So hindi namin sila ngayon magagalawin kasi susundan namin sila.
So, siyempre no, maingat tayo no. Hindi tayo basta papasok. Baka masandwich tayo.
Yan. Sundan natin.
Biglang nawala bro.
Oo, tro.
Halata yung mga taong yun. Sundan natin yung mga bakas man yan sa ano, sa damuhan.
So mga kaidol, no? So, sinundan namin yung mga bandido, no? So, yun. Sundan lang namin, no? Saan talaga ito pupunta. Kasi may mga mahabang baril itong dala. Napaka delikadong lugar. Sundan lang natin. Saan saan lang. Ayun. Ah.
Bahala kita natin. Halo! Yan. Tara na. Maingay. May daan dito. May daanan sila dito. Baka may batik dyan. May daanan dito.
May daanan dyan.
Pero baka may batik dyan ah. Ingat lang. May batik. Baka may bomba yan nilagay. Pero kailangan pa natin yan sundan.
Ano bro, mag ano tayo? Isa lang daan ba?
Oh.
Masyadong delikado kasi magsasama-sama tayo lahat at saka hindi tayo maghiwalay.
Lubingat lang, lubingat. Saan na ba yun pupunta? Yan na yun.
Kukubir mo Agila si Papa Alex.
Eh, kubir dito. Ay, baka may bomba dyan. Tingin-tingin mo dan sa kon, baka may bomba dito nilagay. Tara, tara, clear na ang area.
Ayun dito.
Ah, grabe ang bakas dito.
Grabe mga bakas dito. Baka dito yung nakalagay yung pasinggader nila oh.
Mag-ingat kayo sa daanan, baka may mga nakatanim dyan.
Yung mga bihag ba?
Oh, wala, mag-ingat oh.
Ha?
Baka ano to? Oh,
Wire.
Pangtali.
Kala ko wire.
Pangtali.
Pantali nila yung sa mga biyag yan. Yan oh.
Nilagay sila dito ng mga bomba.
Baka may bomba. Baka dito yung naka-plaster yung sniper oh.
Oo.
Lakad tayo, pakano na.
Kasi bundok na ito. Yan guys oh.
Tingnan nyo yung mga dinadaanan nyo. Baka may mga landmine dyan.
Kasi baka mawala yung mga tao.
Oh, mukhang marami sila dito nakapwesto. Yan guys no, siyempre nakita nyo na. Mukhang marami sila dito nakapwesto. Sinundan namin yung mga bandido kung saan pupunta. Ah, yun. Ayan sila.
Dami anak an.
Ha, ang dami nila.
Ang lasan mo.
Ang dami nila.
Tayo makapasok agad. Ano? Oh, kailangan doble ingat lang. So saan tayo dadaan? May daanan dito. Yung iba patungo dito, doon. Yung iba padulo, padungon to.
Sige, sige.
Dito tayo dadaan.
Ano?
Dito tayo sa Palusong.
Dito tayo, dito.
Tayo, hindi tayo maghiwalay.
Tara, tara.
Sobrang delikado. Sobrang delikado ang area na to. Baka tayo naman ang mabihag.
Ako dito sa likuran magbabantay.
Baka itong oh, kasi parang parang view to ng carnival ba?
Wala nang view ng Namin dito sa lugar.
Oh? Ano to?
Yung ano,
Grabing bulaklak. Ano, bulaklak ba to?
So, kaya pala dito sila naninirahan kasi magandang view dito.
Magandang tingnan yung ano.
Tapos may mga lilim pa ng mga malalaking kahoy. Oh. Oh, ganda talaga.
Nasa unahan. Nasa unahan. Tol, baka kampo niya dyan ang kampo nila.
May ano pa yun dyan?
Ha?
May kampo pa dyan.
Kampo yan. Yan pala ang kampo nila, ha?
Puta yan.
So, malaking kampo talaga dito.
Ayun.
Kampo bro. Kampo bro. Ang kampo nila oh, nasa tuktok ng bundok oh.
Ang
Ang dami pang
Baka may machine gunner dyan, ha? Maingat kayo, baka mayroong sniper dyan.
Nakatago talaga oh. Nasa maulap na bundok.
Dito pa.
Oh. Nakatago talaga.
Ingat lang.
Grabe, ang ganda ng kanilang kampo.
Kailangan natin yung sundan. Yan o. Makulimlim dito, guys.
Ang sarap ng banata no.
Sige, silent kill muna. Para makapunta tayo doon sa baba.
Walang kamalay-malay niya ng atakihin natin. Sundan natin.
Kailangan natin yung silent kill. Yun o, mga high power yung dala nila. Mga matataas na kalibre.
Ayan, ang dami palang kampo. Ang na naman sa unahan, no? Sa babaw. No? Nakatago pa rin. Nasa maulap talagang.
Ala, may kampo pa doon.
Grabe.
Grabing, baka ito amin.
Bro, huwag tayo magkampante dito, bro.
Maraming kampo dito.
Daming kampo dito. Yan po. Yan po, makikita niyo po, no? Yan, yan. Yan, yan, makikita niyo. Isang kampo din yan sa mga masasamang tao. Kasi tulad ng mga bandido, mga nagnanakaw o tulisan.
Siguro dito sila nagkakampo pa dahil medyo matahimik dito na area.
Ito guys, no. Makulimlim dito na lugar pero dito pa sila nagtatago, no. Ito ang pinakamalaking kampo na tuntunan namin ngayon. Ha? Biglang nawala lagi.
Yan bro.
Ha?
Yan silang daanan.
Ayun na yun. Kasunan.
Daan siguro ditong. Oh,
Bro, mag-ingat ka dyan. Baka may...
Hindi man secure, secure to, hindi kasi ito daan ano.
Oo. Hindi yun, hindi to daanan nila.
So walang bomba to.
Oo. Pero
Uy. May tunog. Parang may mga lagabog dun. Baka yung mga bihag nandun. Yung mga nawawala natin mga kasamang mga hunter. Baka doon nila tinago. Kita mo? Kita mo bro?
Dandahan tayo.
Ayun na, ayun na.
Sige, tara.
Tara, kailangan natin lapitan. Tara mo.
Bro, baka nandyan sa likod ng puno ng saging bro. Baka nakaabang lang. Silipin mo muna. Nawala?